Good morning, good morning, good morning mga brother. Magandang araw, magandang buhay sa inyong lahat. Welcome, welcome sa Aklanon TV. At ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa seatbelt, mga brother. Seatbelt tayo bago tayo umalis.
Paano masabi?
Seatbelt tayo mga brother. Ito yung bagay na madalas mong binabaliwala, mga brother. Madalas niyong binabaliwala, pero bandang huli, ito ang magliligtas sa buhay mo.
Hindi totoo yan.
Kaya, gamitin niyo naman palagi yung seatbelt nyo, brother. Kabit nyo. Shout out sa mga <laughs> hindi nagkakabit ng seatbelt dyan.
Paano masabi?
Kaya, ito napakahalaga dito, brother. Kasi, subok na itong seatbelt. Marami nang niligtas, brother. Marami nang niligtas na buhay.
Hindi totoo yan.
Kaya, gamitin nyo naman ng maayos. Huwag nyo namang itulad dito. Tingnan mo ang ayos ng pagkasuot niya, di ba? Oh. <laughs> Oh, di ba? Oh.
Gago!
Oh, buti pa yung aso. Yung aso, may seatbelt. Oh. Yung pasahero mo dyan, may seatbelt ba? Bawal ang seatbelt, brother.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mag, ano ko muna, pa-seatbelt mo muna. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Magsuotin mo muna ng seatbelt. Ganon. Oh. Kasi kahit dito sa katabi, kung wala pa ngayon, wala, bawal pa yung ano, bawal pa yung pasahero sa harap. Pag so ano nyo pa rin ang seatbelt yan. Kasi, ano yan, pag nahuli ka niyan, natsamba ka, nahuli ka, penalty ka dyan, brother. Kaya gamitin nyo yung seatbelt. Mahalaga to sa atin. Mahalaga ang seatbelt sa ating pagmamaneho. Kasi ito'y magliligtas ng buhay mo. Yan! Yo, shout out, shout out! Sa mga kagrupo ko dyan sa Midnight Boys, nagtatampo na daw. Hindi ko binabate. O, ayan na, shout out sa inyo lahat. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. <laughs> Sa panibagong araw, <laughs> ingat, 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 ingat sa mga bumabiyahe sa ngayon. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Yun! Baba na tayo mga brother. Habang maaga pa. Walang tunog. Walang tunog dito sa amin. Tulog pa yata sila. <laughs> Ingat, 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 ingat sa mga bumabiyahe na dyan. Ingat, ingat kayo. At medyo uulan na naman. Mamaya ang tubig basa na naman mga brother.
Tatang ninyo. Wait, wee! Ay, tsa! <laughs> Yan na nga mga brother, naka first vlog tayo, time check 8:30. Nandito ako ngayon sa Timog mga brother, sa Phoenix. Magpapagasa na ako kaso lang error. Nagloloko yung ano sa GrabPay. Hindi natin alam kung saan. Kaya balik na lang tayo mamaya. Sa mga bumabiyahe pa lang dyan at sa babiyahe pa lang, ingat, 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 ingat kayo mga brother. At mabuhay din kayo hanggat gusto nyo. Good vibes, good vibes, good vibes lang tayo sa umaga, mga brother. Habang nag-aantay tayo ng booking. So, ingat, ingat! Bye-bye! Yep, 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 mga brother! Nandito ako ngayon sa BGC, mga brother. Time check, 10:20. Nakapaghatid tayo. Nahatid natin si ma'am, kaya ikot, ikot lang muna tayo. Baka tayo't makadukot, mga brother.
Ano ka nasisira, ulo?
Sana matulugan, okay? Good vibes! Yan, ikot-ikot lang tayo. Pag wala, alams na. Alams na. Ba't sila agad? Ano nangyari? Wala tunog! Dito ako sa BGC! Yan na, huwag ganyan! Napanghinaan ng loob si paring Ting natin eh. Naka 1.6 na yun eh. Baka padre ah. Gapangers ako, gapangers! Pamakati! Nandiyan na ba? Nandiyan na? Marinig tayo, marinig! Yung naka first blood dyan oh, magpakalabaw agad! Hanip! Hanip! Kami wala, kawawa kami! Tara na guys, 37 na tayo! 37 na tayo! At yun na nga mga brother. Galing akong BGC. Kaya ako tinunugan mga brother. Nakarating na ako dito sa Sampaloc. Dumaan pa ako Makati, dumaan ako Malate, wala. So, time check. 11:40 mga brother. 11:40 na. Hanap na lang muna tayo ng makainan. Punta tayo sa suki natin. Okay? Kaya sa mga brother natin dyan, tara. Kain muna tayo mga brother.
Yon mga brother! At nakarating na tayo ng Navotas. Nakapag-drop na ako ng Navotas mga brother.
Bola lang yan.
Mukhang pinapauwi na ako.
Hindi totoo yan.
Kaso hindi pa pwede. Kailangan pa nating maglakbay mga brother. Lakbay-lakbay muna. Wala pang kita. <laughs> Sana tulugan tayo pa-south mga brother. Ang tanging hiling. Pa-south naman dyan kahit isang malupitan lang. Shout out, shout out sa mga brother natin na kung saan medyo pagod, pagod, pagod na kayo mga brother. Good vibes lang palagi. Ganyan talaga, good vibes lang palagi mga brother. So, let's go! Bababa tayo kahit wala tayong laman. Yon mga brother. Touchdown. Nandito na ako sa C Residence mga brother sa may MOA. Nakadalawang dikit tayo mga brother, pababa.
Huwag ka magulo pag ito inaantok ako, sasapakin ko sa mukha.
Ayos! Ayos na ayos! Time check, 6:35 na mga brother! 6:35 na at nandito na ako ngayon sa MOA! Kaya abang-abang tayo ng pababa mga brother. Pwede na tayong bumaba.
Matutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo.
Sabi ko na nga ba eh, malakas kutob ko mga brother, tatamaan. Ayun, tinamaan nga. <laughs>
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo.
Kuha na tayo ng pababa mga brother at baka tayo'y maubusan. So, ikot tayo ng MOA. Let's go! Ay, ay! Ikot tayo ng MOA, brother. Baka makalambat tayo. Pagbibigyan pa tayo ng isang malupitang pababa, mga brother. You know. Ang ganda nan, brother. Ang rotonda sa MOA.
Isang malupitang pagbabala. Ayos na ayos na tayo. <laughs> Hey, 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 hey! Gising pa ba kayo dyan, mga brother? O, di ba? Kanina nasa MOA ako, nakakuha akong Mandaluyong. Tapos alam nyo kung saan ako ngayon, mga brother? Nakapaghatid ako ng payatas. <laughs> Di ba? Ayos na ayos ang biyahe. Safety, safety tayo. So, time check, alas 9:15 na mga brother. Sigurado na to. Tsamba na lang pag may pumasok, kaya nag-aantay-antay lang ako dito. So, hanggang dito na lang ang vlog natin sa araw na to mga brother. Maraming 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 salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, like nyo na brother, Aklanon TV. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang vlog about sa sasakyan mga brother. Tungkol sa sasakyan lang yung topic natin. So, maraming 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 salamat sa inyo. At mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Good night! Ingat! Road trip na tayo! Road trip, road trip na pauwi! Bukas na naman ulit! At ingat-ingat sa mga bumabiyahe pa dyan. Ingat-ingat kayo mga brother. Ingat!